Fish on.
Siya din ata yan, Dad.
Iba ito. Mas malaki yung kanina.
Ay, ano gagawin ko?
<laughs> Ay, kunin mo! <laughs> Tanggalin mo.
Dali. Oy, saglit lang.
Oo. Baka tamaan ka ng hook.
Oh.
Lapu-lapu. Ah, yan to. Fish on. Yun lang.
Ano ba?
Ayan. Sinabit ako.
Sinabit.
Ayun na, ayun na, ayun na. Ito nga pala yung setup natin. Yung ating field test na reel. Ayan. Napanalunan natin sa raffle. KastKing Kestrel 1000 series. Ayan. May laman niya na line na 4 pounds at leader line na 15 pounds. Rikimaru. Gamit yung Penta series na kapong. Ayan. So, extra ultra light tayong setup ngayon. So, nilalagyan ko siya ng lure na 6 grams tsaka 5 grams. Ang gamit natin mga lure ngayon. Ayan, setup natin. Ayan, mga lures. 6 grams gamit ko sa ating Kestrel KastKing. So maganda siyang gamitin. Napakagaan. Siya ay spin finesse system. KastKing Kestrel. Butiki! Oh, mahina yung ano natin. Ako lang magsusuot ng camera. Ayan na. Halika to. Asan? Gamit ang Cypher. Ano yun? Ano, lapu-lapu. Gamit yung ating Cresel. Ano ba ito?
Saan?
Kestrel. Huhuli na ikaw. Butiki. Lapu-lapu. On.
Fish on.
Sabit.
Checkered snapper. Babe.
Wow. Laki no. Ay.
Ako mo. Yee. Kaya na, palagay ko na sana. Fish on.
Ganun ulit oh.
Oh, checkered snapper ulit oh.
Tawag dyan?
Checkered snapper.
Laki na.
Lapu-lapu. Ah, yan to.
Ano yan?
Ganun uli.
Bakit kapag nabot?
Maliit. Maliit ba?
Hindi, sakto lang. Kagaya lang din na. Fish on. Lapu-lapu. Huli na, babe. Lapu-lapu. Fish on. Yun lang.
Ano?
Ayan. Sinabit ako.
Sinabit.
Ayun na, ayun na, ayun na.
Amo?
Oo. Lapu-lapu.
Ah, lapu-lapu. Laki.
Lapu-lapu. Ayan. Ang ilang lapu-lapu na to. Ang ilang lapu-lapu na. Ilan ba yung lapu-lapu ko? Pangatlo. Pangatlong lapu-lapu. Yeah. Reel is life. Yan. Magaling na po itong tumapon. Malayo na. Sa batuhan. Yan.